So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ng ano, maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon, about ulit sa Iglesia ni Cristo. About ulit sa mga kagaya ko na tiwalag sa Iglesia ni Cristo na sinasabi ni Epifanio Labrador na may, may kakampi siya na Iglesia ni Cristo dati, na tiwalag, na umalis dahil naliwanagan ng isip. Kaya naisipan kong gumawa ng video about sa mga tiwalag at kaya ako tinapatan yung mga sinasabi niya kakampi niya na tiwalag. Kasi hinihintay ko may mag-comment doon na ano eh, yung mga tiwalag na kakampi ni Epifanio Labrador eh. Kaso wala eh. Wala akong nakitang nag-comment doon eh. Yung isa umabot yata ng seventeen K kung di ako magkamali yung views, yung pinakauna eh. Yung pangalawa halos mag isang libo na eh, na views eh. Dito sa YouTube ko ah. Sa YouTube account. Kasi sa F B page hindi ako ganong naano doon eh. Ang nakikita ko doon yung mga basher eh. Basher yung nung ano doon eh. Pero hindi naman lahat. Pero ano yun, i-correct ko lang. Kasi nagkamali pala ako ng sabi kahapon. About sa kinikilalang uh, Diyos ng Iglesia ni Cristo. Ang Panginoong Diyos ang kinikilalang Diyos, hindi si Jesus. Hindi si Kristo. Kasi pa, nagkamali ako doon kasi may nag, nag-correction sa akin eh. Oo nga, no, inulit ko nga, tinignan ko, nagkamali nga ako ng banggit. So pasensya na sa mga kapatid. Uh, yun ang totoo, ang Panginoong Diyos ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. Hindi si ang Panginoong Diyos ha, hindi si Kristo ha. Ang Panginoong Diyos ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. Kasi ako, naghihintay ako. Alam niyo kung bakit walang ni isang tiwalag, walang kumontra sa akin about sa sinabi ko na yon. Lalo na yung una kong video, umabot yun ng seventeen K views. Ngayon, nung tinignan ko. Pero ni isa walang kumontra kasi alam nila tama yung sinabi ko na hindi ka ititiwalag sa Iglesia ni Cristo kung wala kang ginawang mali. Tapos, pangalawa, sorry ah, sorry, sinisip mo kasi ako eh. Ang tinatarget ko rin doon na mag-comment sana yung mga kakampi ni Epifanio Labrador na sinasabi niyang mga tiwalag na nali naliwanagan ng utak. Kaya nga sabi ko sa iyo, Mister Epifanio Labrador, para malaman mo na Iglesia yan, pakantahin mo nang ako Iglesia ni Cristo. Pero hindi na, kung to, pero hindi niya makakanta yun kung hindi siya talaga nakaranas ng igle, uh, maging miyembro ng Iglesia ni Cristo. Kasi kung totoong hindi tiwalag yun, alam niya yung kanta na yun eh. Alam niya ang ibig sabihin dun eh. Andun lahat yun eh. Makahulugan yung kanta na yun sa Iglesia ni Cristo. Hindi basta-basta yun kasi banal na awitin yun. At saka hindi ewan ko kung bakit nasaan sila. So dito, nakikita ko lang dito na nagano sa akin yung may naligaw na basher ako doon. So may sinasabi sa akin na Pinagkakapirahan ko lang daw ang Iglesia ni Cristo kaya gumawa ako ng video. Siguro sinabi na nila yon kasi wala naman silang pakontra sa sinabi ko eh. Tama din naman, totoo naman na may sahod na ako sa YouTube. Sa YouTube lang kasi hindi ako monetize sa F B page ko eh. Mahinang ano ko sa F B page. Tama ka, may sahod doon sa aking YouTube account. Kaya sasagutin ko na rin yung mga basher sa akin. Pero wala namang mali doon, ha. Legal naman yung sahod namin sa YouTube eh. Mo, tsaka yung isa, yung sabi niya sa akin, ginagawa kong content ang Iglesia ni Cristo. Tama din naman yung sinabi mo, ginawa kong content ang Iglesia ni Cristo. Kasi Iglesia ni Cristo nga yung ginamit ko eh. Kaya, yun yung sabi sa akin ng iba, yung mga basher. Tapos, ano pa yung isang sabi sa akin? Kasi yun ang topic eh, hindi ko naman tinatanggi yun eh. Kung pera naman pag-usapan yun, sahod yun. Tama eh, may sahod si YouTube eh. Ang sisihin mo, si YouTube kung bakit ako may sahod. Kasi yung sinasabi mo na kumita ako, inamin ko dyan sa YouTube. Tapos yung pangalawa, yung ginagawa kong content ng Iglesia ni Cristo. Tama, tama lahat yun. Pero yung ginawa kong video, ang mga kapatid na sa Iglesia ni Cristo ang magdidesisyon doon. Kasi ang usapan lang doon, kahit ginamit ko na content ang Iglesia ni Cristo, kung ang magkakatalo, magkakatalo na lang doon kung yung ginawa kong video ay tama or hindi. Kaya ang magiging magja-judge sa akin dito ay, ay yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pero sa awa ng Diyos, masabi kong karamihan ng ginawa kong video sa Iglesia ni Cristo, tama, tumama ako kasi halos positive lahat kung papansinin mo yung video ko. Positive lahat ng, tawag nito, positive lahat ng comment sa akin doon. Meron man negative din, pero ganun talaga ang buhay kasi nagkakamali din naman tayo eh. Kung ano man yung mali ko, di tanggapin ko kasi tao lang din naman tayo eh. Kung yung sinas tsaka yung isa, may nagsabi po sa akin na ginagamit ko yung pangalan ng Iglesia ni Cristo. Tama, ginagamit ko ang pangalan ng Iglesia ni Cristo noon pa, bata pa ako, hindi pa ako vlogger. Kasi ako handog talaga ako sa Iglesia ni Cristo at binautismohan ako sa Iglesia ni Cristo. Yun nga lang, natiwalag nga lang ako. May dumating, may sinabi ko sa iyo sa una kong video, may natiwalag nga lang din ako. Kasi inabutan ako ng pagsubok na hindi ko rin kinaya. Pero hindi ako kagaya kay Epifanio Labrador na kahit na mali na hindi niya tinatanggap yung pagkakamali niya. Ngayon, balikan ko yung topic na ginagamit yung, o, yung pangalan ng Iglesia ni Cristo. Na tamang-tama. Oo, ginagamit ko talaga yun. Na hanggang ngayon, pero tiwalag nga lang. Kasi hindi ko naman pwedeng gamitin ang Katoliko kasi hindi naman ako naging Katoliko eh. Siyempre, Iglesia yung gagamitin ko. Gawa ng Iglesia talaga ako eh. So, dito, yung mga ginawa kong video, ang pwede na lang humusga dyan yung mga kaanib, kung tama o hindi.
Kaya sana mapansin ito ng mga kaibigan mong mga tiwalag, Mister Epifanio Labrador, na sinasabi mong kakampi mo. Kaso nga lang yung sinabi ko, paano nila kukontrahin? Kasi tama yung sinabi ko na hindi sila tiniwalag kung wala silang ginawang mali at paglabag sa Iglesia ni Cristo. At sa maniwala man kayo sa hindi, totoo lahat yun. Hindi gawa-gawa yun. Totoong ano yun, tawag nito, totoong nangyayari. Kasi ang tao, minsan may dumarating na pagsubok na hindi niya nakakaya, kaya pati yung pananampalataya sa iglesia, nadadamay. Alam ko yun kasi dati rin akong Iglesia ni Cristo. Nahandog ako. Kaya tingnan mo, yung iba nakakalimutan ko na nga eh. So paano ba dyan guys? Yan lang. Hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys. Hanggang sa aking mga susunod na video.